Nakakalungkot. Maraming mga vloggers talaga na mga content creator na nacha-challenge talaga, no, gumawa talaga ng content. Lahat-lahat na lang gagawin, buwis buhay man. Pero ang pagkabuwis buhay talagang sobrang napakadelikado talaga ba. Ba, narinig na naman natin yan, yung isang uh, content creator na nata- tinanggap niya yung challenge na twenty K, bibigyan siya ng twenty K, kainin niya ang buto ng manok. So, sa challenge niya, kumasa siya. Ay, kahit sa hirap ng buhay, tandaan nyo guys, alam nyo napakadelikado. Huwag na huwag nyo talagang gagawin yan. Kasi pera lang yan eh. Ang pera nahahanap. Ang buhay natin isa lang. So nakakalungkot man panoorin ang ganyan. Pero hindi ko talaga tinapos yung kay Jessica Soho kasi hindi ko kaya ba? Hindi ko kaya panoorin ang ganung bagay na kumakain ng iba ng mga ganyan. Tapos iba naman kumakain ng mga hollow blocks. So iba naman kumakain ng mga something. Basta ganun ba? Na, na, na ano ako ba? Yung hindi kaya ng mata ko panoorin. Kaya sana naman sa mga content creator, alam natin napakahirap ng buhay sa Pilipinas. Pero lagi nyo talagang tandaan, huwag niyong ibuhis ang buhay niyo sa ganito, sa ganitong, sa content lang para kumita kayo. Walang madali ang pera. Tandaan niyo yan guys. Mas masarap pa rin magkaroon tayo ng pera na pinaghirapan talaga natin ng bonggang-bongga. Diba? So yun lang. Kailangan na talaga nating magsipag, magtiyaga sa ating buhay. Na kahit gaano pa dyan kahirap, no? Walang imposible sa taong masikap. Yun lang. Thank you guys. And condolence pala sa family na yun kasi ang dami, di ba? Yung isa naman kumain ng buo ng ulo ng ano yun, ng baboy o baka. Di ba? Yun din ang kumita sa buhay niya. So, sana bago tayo gumawa ng content, pag-isipan talaga natin ang bongga-bongga. Pero pag, kahit hindi mo yung pag-isipan, na alam mo yun, napakadelikado talaga. No? Huwag na huwag mong gawin. Ay, gaya nyo lang yan si Agatha. Di ba? Ay, ganyan ang ginagawa niya. May mga, ano yan, may mga backup yan siya. Tapos, professional swimmer yan siguro. Kasi hindi naman siya magbuwis-buwis dyan, hindi siya marunong lumangoy. Tingnan mo, wala naman siya mga life jacket, wala siya mga ano. So, ibig sabihin, professional swimmer siya. Plus, may mga assistant talaga siya. O, di ba? Klase ang pagiging buwis buhay niya. Pero alam nila yung control, kumbaga, disiplinado yan sila sa ginagawa nila. Kontrolado nila yan ang ginagawa nila. Kasi they are professional. So, yun lang. Um, kumbaga, iangkop natin ang ating content sa kaya natin gawin. Huwag tayong basta-basta lang gumawa ng content na hindi naman angkop sa atin, di ba? Lalo-lalo na sa mga ganyang bagay na sensitibo at napakadelikado. Kaya mag-ingat kayong lahat dyan. Mag-i-enjoy nyo lang paggawa ng content kahit nagluluto ka dyan, kahit nag-ano ka dyan, kahit nasa labas ka, mag-video ka dyan. Eh, huwag, huwag mong i-pressure kasi kung ang iba isang bagay para sa'yo, ay para talaga sa'yo yan. Yun lang ha. Bye.